Dominic Roque, kinumpirma na ang nalalapit nilang kasal ni Bea Alonzo. Matapos ang pagkumpirma ni Bea Alonzo ng pagbabalikan nila ni Dominic Roque, matapos ang kontrobersyal na kinaharap ng relasyon nila, ay sa wakas nagsalita na rin si Dominic Roque at pinatotohanan na lahat ng mga kumakalat na balita at umano'y muli silang nagkabalikan ni Bea Alonzo. Halos ilang buwan ding natigil ang relasyon nila dahil sa mga kinaharap na intriga ni Dominic Roque tungkol sa kanyang pagkatao. Matapang na sinagot ni Dominic lahat ng alegasyon sa kanya, lalong-lalo na sa kanyang pagkalalaki. Aniya, hindi siya bakla gaya ng iniisip ng maraming tao. Hindi rin daw siya gaya ng iniisip ng iba na may ginagawang masama o iligal. Sadya raw nagkaroon lang sila ng hindi pagkakaunawaan ni Bea Alonzo sa mga ilang bagay at humantong talaga sa hiwalayan nila. At dahil nga raw sa nangyaring hiwalayan nila ay mas nakilala nila ang isa't isa at mas pinatibay pa sila nito. Mas nalaman nila kung ano ang halaga ng bawat isa. Kung tungkol naman daw sa kasal ay tuloy na tuloy na ito. Naghahanda na raw sila sa para dito. At dagdag pa ni Dominic, may mga bagay lang daw silang personal na pinag-uusapan ni Bea Alonzo, ngunit maayos na raw lahat sa kanila.